Mga kaibigan, kung patuloy po kayong nagtatanong hanggang ngayon kung ano ba ang makikita, bakit sinasabing magandang puntahan ang Black Mountain. Ngayon po, ito, ito ang inyong masasaksihan. Nasa second viewing point tayo ngayon at syempre ang mai-enjoy nyo dito ang nakatayo kayo pa sa ibabaw ng mundo, sa mataas na bundok. Dito ako ngayon sa second viewing point kasi nga pangalawang pagpunta ko na ito rito. Yung una kasi nasa English channel ko lang kasi noon wala pa ako nitong channel na itong Biyahing K K B. Ngayon mga kaibigan, pagtayo nyo dito sa viewing point, ito ang inyong masasaksihan. Ang, uh, mararamdaman nyo talaga kung gaano kataas ang lugar na inyong pinuntahan. Titingin kayo sa baba. Yung parte na yan siguro ano yan, yung, uh, uh, village ng Harub. So ang Black Mountain ay may layong one hundred thirty kilometers from the city of Jazan, good for two hours enjoying ride. Ang pagpunta nyo po rito, huwag kayong mag-alala kasi you can bring any type of car because, uh, the road, uh, from Jazan City coming here is concrete and of, of course, it's, uh, in excellent condition. Pero ang, uh, maipapayo ko lang, dapat, uh, in, uh, excellent running condition ang sasakyan nyo. Kahit sedan type lang kasi maganda naman ang daan. Pero mas maganda na ang makina tiyak na nasa excellent running condition. At ang unang-una na mararanasan nyo dito ay ang malakas na hangin. Continuous po yan. Siguro naririnig nyo sa microphone talagang malakas ang hangin. Palibasa nga nasa tuktok tayo ng mataas na bundok. Kagaya ng mga ibang bundok dito sa Saudi Arabia, ang Black Mountain po ito. Pinapakita ko sa inyo na ang slope niya ay steep din. Karamihan sa mga bo-, uh, mga mountain ranges dito sa Saudi Arabia, steep ang kanilang slope at matataas rin. Ang, uh, Jabal Aswat o itong Black Mountain, isa ito sa mga pinakatanyag na bundok dito sa lalawigan ng Jazan. Kagaya ng mga bundok dito sa Saudi Arabia na dinarayo ng mga turista, ang Black Mountain po ay meron ding mga concrete structures sa itaas.
Ipakita ko lang sa inyo ang side na ito. Kung tatayo ka dyan sa may taas ng lumang sasakyan, ang makikita mo dyan ay ang Jabal Al-Gahar at saka ang Wadi Lajab. Nakaharap ako ngayon sa may Asir Province side. Kanina yung mga ipinakita ko ay nakaharap yon sa may Jazan side. Ang Black Mountain kasi at ang Jabal Al-Gahar, Mount Shagra, ay nasa boundary side yan, boundary between the Asir Province and the province of Jazan. Kagaya po ng ibang mga mountain ranges dito sa Saudi Arabia na dinarayo ng mga turista, dito sa Black Mountain, sa itaas ng Black Mountain, meron din kayong matatagpuang mga commercial establishments. Halimbawa, hindi kayo nakapagbaon ng pananghalian, doon sa Black Mountain Hotel, nasa likurang banda ko yan, meron doong resto kaya buffet yan na pwede kayong bumili ng kabsa at iba pang pagkain para sa inyong pananghalian. Again guys, this is the Black Mountain here in the province of Jazan, Saudi Arabia.